What is up guys? In today's vlog, papunta tayong Baluarte Watchtower sa Luna, La Union para makipagkita sa Z one Squad. So ano pa inaantay natin? Let's go! Alright guys, so naka-gear up na tayo. Ready and set na tayo for our long ride papuntang Luna, La Union. So sa mga di nakakaalam, ngayon yung fourth day ng Z one Loop kasama ang buong Z one Squad. So excited tayo, mas lalo makikita natin si Boss Arch at si Boss Amo Breezy.
Bagong lahat. Sana at magpagas.
<laughs> Yeah, boy.
Full tank.
Bilisan mo, nagbabarilan na ron eh.
Let's go.
Sige bomba, di lang ang malakas. Sige bomba, di lang ang malakas. Sige bomba,
L U, let's go!
Dahil para lang sa kontrabida ito palabas. Sige bomba,
Papunta na ako, boss. Here I come.
di lang ang malakas. Sige bomba,
Dito na tayo sa may cathedral.
Dahil para lang sa kontrabida ito palabas. Sige Maingayan lahat ng mga pabida-bida ng
Touchdown tayo, Baluarte. Time check, six forty-five.
Baluarte. Ito pala dito, boy. Daming tap. Kinalawang na lahat.
Parang yung pagmamahal niya.
Hindi niya nakikita. Wala, parang bilog lang. Ito na yung Baluarte Watchtower, yung bago. Nantay sila Breezy.
Two hours later.
Ay, wala. Breezy! Asa ka! <laughs> Tangina na ito. Gago.
Sa mga panahong ito, dinadamdam ko talaga yung sakit ng loob, yung sama ng loob, yung pakiramdam na pinaasa ka gaya ng ex mo.
Huwag kayo iiyak.
Ay, ito na nga tayo pauwi, pabalik ng Pugo La Union. Dahil na no show tayo. Na no show tayo sa Baluarte Watchtower Langya. <laughs> Tangin ng Breezy. Huh? Okay na nam. Grabe yung mga yun.
Minura mo.
Siyempre nahiya akong ano eh, message lang sila Breezy. Ini-stalk ko lang yung ano, Facebook nila. Ini-stalk ko yung Facebook ni Boss Arch, ni Breezy, ni Shipmaster, si Boy two.
Si Jax. Langya.
Okay, live na tayo. Sorry, live. Ulit.
Hindi na nag-update eh. Hindi na nag-update. Ang tagal. Grabe. Minessage ko sila sa Messenger. Si Meljo, si Boss Amo Raven. Una si Meljo. Kaya ko, bro, nasan na kayo? Dito na ako sa Baluarte. Dito na yata ako matutulog. <laughs> Sininzone lang ako. thirty minutes later, nag- nag-reply. Oh, hindi namin sigurado kung pupunta pa kami dyan. Sabi ni Meljo, minessage ko si ano, si Dada, si Raven, Breezy. Da, fuck you, saan na kayo? Sabi ko, hindi alam ko. Reply ba naman sa akin, gago, kanina pa kami sa La Union. <laughs>
Ang galing mo.
Tawa lang eh. Tinanong ko saan ba sa La Union? Secret. Tawa na lang. Okay na lang.
Ang galing mo, minura mo ko.
Hindi ko naman balak na makatulog kayo.
Mahal kita, pero bibigwasan kita. Isa lang.
Basta makahingi lang ng sticker, masaya na ako. Dito nga pala tayo sa tawag dito, Marcos Highway ba? Basta yung from Agoo to Pugo. Hindi na ako nag-video kasi sinasave ko talaga yung battery ko. Eh sa kaka-stock ko sa kanila, nalobat ako. So ito na yung last remaining ten percent ng cellphone ko.
Nice.
Balak ko lang sana bisitahin sila, mag-hello, mag-picture, humingi ng sticker yon. Dahil isang karangalan, isang malaking karangalan para i-showcase, ipamahagi ang mga iniidolo ko. Si Boss Arch, Breezy, madami pa sila eh. Si Chef Master, para akong ano, aspiring. Konti pa lang yung subscriber count namin pero happy lang, di ba? Push lang sa buhay. Oh. Maginaw na dito dahil dito banda yung cemetery eh.
So yun, mission failed tayo. Ang ina, Breezy. Pagdadaan na kayo ng L U, tatambangan ko kayo ng mga ano, tamtak sa ano, kalsada. Kasi sasabihin niya, buti na lang hindi pako, tam, mga tamtaks lang.
Surprise, motherfucker.
Magulat siya, daming tamtak sa gulong. Pagtripan ko sana yung motor nila, lagyan ko ng sticker ko eh. Tangya. Wala eh. Isa lang tayong top supporter. Top supporter na hindi pinapalad talaga sa buhay. Ito naman yung para sa akin, yung malas sa akin. Bumiyahe, hindi nagpaalam sa misis. Tapos walang napala. Na, ayun, nakita, at least nakita ko yung Baluarte Watchtower, di ba? Sana all. Tapos uh, sobrang tagal ko nagtambay doon. Pansin ko, sa Baluarte, sa tabi ng Baluarte, yung restaurant doon, birthday yata ng vice mayor nila.
So, yun na lang mga bro. Maraming salamat sa pagsuporta sa channel natin. Don't forget to leave a like and comment kung may masasabi kayo. So, maraming salamat and peace out. See ya!
One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah.